Mic check, maestro. Oh! <laughs> Good afternoon, mga tolls and friends. Ara, ara. It's coffee time, ara. Madilim ah. Yan, yan ang gusto ko. It's coffee time. Blank. Yo, <laughs> sarap, no? Kaway-kaway muna, oh. Yan. Yan yung misis ko, no? Siya ay si Lilibet Banyares Kapilitan, taga Tiris Gubat, Sorsogon. Yan. It's coffee time. Blank. <laughs> So, gusto ko sanang lumabas, no? Kaso hindi tayo makalabas gawa ng tumidilim na naman. Mukhang uulan na naman, no? Kanina, lakas ng ulan, no? Tapos nagbaha pa dito sa Boulevard. Pero mabilis lang sa mag, ano, mabilis lang maghubas. Ano yung hubas Tagalog? Mabilis lang tumahaw yung tubig, no? Kasi wala naman high tide eh. Ulan lang, napakaraming ulan, no? At saka malakas ang hangin gawa ng bagyong Catherine. No, Christine. Kasi ano, signal number 1 tayo dito eh, sa Iloilo. Kuming! Kumusta si Kuming, oh? Kuming! Kuming, oh. Kuming! Kuming! Come here. Ming! Ayan si Miming ko, si Miming. Ang pangalan niya si Milo. Milo, halika dito, oh. Milo. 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 Kumusta na? Kumusta ka na, Milo? Nagmerienda ka na, Milo? Milo? Ming? Miming? Ming? Miming? Hello? Milo, sabat. Sagot ka. Ayaw sumagot ni Milo. Siya ang puti namin, Milo ang pangalan. Siya ay lalaki, no? So, it's coffee time.
Blank. Ah, ayos, tingnan natin yung sumilip tayo sa labas, ha. Tingnan natin kung ano. Oh, yan nga, dumidilim. Tsaka ano, dumidilim gawa ng gabi na, no? Magagabi na, ano oras na? 6 na sa ata. Yun, no? Hindi kami makauwi-uwi ni Mrs. Gawa ng dumidilim na naman, oh. Kasi ano eh, natakot ako mag ano, no? Mag biyahe kasi malakas ang hangin, no? Tapos yung ano, biglang bubuhos yung ulan. Mamaya nagbiyahe ka, biglang bubuhos ang ulan, lakas. Eh, birang ng hangin. Saka ano naman eh, meron kasi kaming pupuntahan sana sa bayan ng Tigbauan sa gym. Kaso na-cancel, kaya bukas na siguro. Bukas na kami siguro uwi. Yan ang akin, ano, yan. Yan yung aking panganay na anak ko, si Jonabit Kapilitan. Kaway, kaway. Yan. Si Jonabit. Ito naman ang aking junior. Ano? Yan. Yan naman ang aking junior, no. Angan din. Bakal ka. Bilan mo siya, nagugutom siya. It's coffee time. Ayan. Blank. Ah. Blank. Bilan mo siya, nagugutom siya eh. Yan. Dito tayo, ah. Diyan, dito tayo. Be? Yun! <laughs> Nagliwanag, oh. Nagliwanag. Yan. Tanggalin ko na lang kayo ito para maliwanag, no? Ming, halika, Ming, dito. Yan. Ibatiin mo yung mga CCW. Sa lahat ng CCW, no? Tigbauan chapter, Oton chapter, Oton, Iloilo City chapter, sa Olongapo chapter, sa Bataan. Kumusta po kayo, mga CCW, no? Sa lahat ng CCW, mabuhay po kayo. Yan. Ito po si Milo. Sa mga Philippine Coast Guard Auxiliary, no? Philippine Coast Guard Auxiliary sa 612 Squadron .2.1 Mabuhay kayo. Lahat ng PCGA dito sa Panay area, no? Lahat ng PCGA, Panay area, Langa, Antique, Roxas. Mabuhay po kayong lahat, no? Yan. At sa mga pro bikers, yan, main chapter sa Molo, Leon, Tigbauan, Jaro, sa buong Panay na pro bikers, yan, mabuhay kayong lahat. Regards nga pala, no, sa bagong president ng pro bikers, si Kuan pala, Buboy, no? Milo, yan. Ang alam ko si Buboy ang president ng buong ano eh, buong Panay area. It's coffee time. Dati yan, yung pumasok ako si Eric de la Cruz. Yan ang president dati. Yan. Sa lahat ng mga Philippine Marines retired, yan. Batch 1982. Ilonggo batch, ha? Simula sa 162, 163, 64, 5, 66 kami. Yan, mabuhay kayong lahat. Sana ay nakatanggap na kayo ng mga pensyon nyo. At sana magpahiram naman kayo. <laughs> Pahiram naman kayo ng mga pensyon nyo, babayaran ko naman eh. Kahit 200 lang o 300. Ay, mayroon palang amutan, no? Kaso hindi pa ako nakapag-amot. Gawa ng ano. Mayroon palang contribution ngayon sa ano. Pero wala pa akong maibigay. Gawa ng wala pa akong pensyon eh. Huwag ka malikot, Milo. Si Milo nga. My name is Milo. Ah! <laughs> Yan, makulit, malikot, malikot siya. Yan. Yan. It's coffee time, yan. Blank ayos, Sara. Yan si Milo. Yan ang alaga nila dito sa Boulevard Molo. Si Milo. Milo, Milo. Milo, ma Milo. Ah! Milo. Ah.
Ang ano?
Uy, mag-ano kay ulan.
Yan. So, maraming maraming salamat sa ano, no, sa aking mga, ay, sa ano nga pala? To all Iloilo content creator. Yung mga solid Ilonggo creator, no? Ilonggo solid content creator, no? Mabuhay kayong lahat. Mabuhay kayong lahat sa mga Ilonggo content creator. Iloilo in Negros area. Yan. Saka sa lahat na lang, no? Sa lahat na lang. Kahit nasa Manila pa sila, o lahat ng content creator. Mabuhay kayong lahat, no? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sana lumabas na si ano, Bagyong Kristine. Oh, palabas na nga eh. Itong hapon daw eh. Palabas na siya. Nasa Isabela siya ngayon eh. Sa Isabela siya ngayon eh, pero papalabas na daw, no? Ayon sa balita. Ayon sa PAGASA, no? Yun lang, mayroon, yun lang ang masama. May sumusunod na bagyo. Pag lumakas pa yan yung tropical depression na yon, tropical ano, tropical
Uy, kay parang babalik naman siya kasi.
Ano kaniya? Ano kaning tropical, ano kanina sa? Ang TL na lang papasok pa uli. Mayroon palang dalawa eh, papasok. Tapos yung isa, papangalanan daw nila Bagyo Leon. Ho! Bagyong Leon! Tapos si ano, si Bagyong Kristine, babalik pa. Ano ba naman yun? Bakit na papunta na sa China, babalik pa daw, baka ano siya. Yung masama doon, ang masama lang doon, baka magkasalubong silang dalawa, no? Si Kristine at saka si Leon. Pero wag naman sana, no? Panalangin na lang natin na malusaw na si ano, no? Si Bagyong Kristine kasi may sumusunod eh, si Bagyong Leon. Mayroon pang isang low pressure, dalawa yan sila eh. Magkasunod.
Magkasunod yan sila eh. So, hindi pa rin tayo makalabas gawa ng dumidilim na rin eh. Nakakatamad na rin lumabas, no? Kasi hapon na, magagabi na, ilang oras na lang, didilim na rin. Magabi-gabi na. So, dito na lang ang akin video, mga tolls and friends. Sa aking viewers, please like, comment, and share. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. I salute you all. God bless. Wah!